Hello, hello guys! Kumusta ulit? Yan ang aking daily morning routine. Wow, ang ganda ng aking view. Yan ang aking nanay nagtatrabaho kanina umaga. Naglalagay ata ng tubo. Yes, tubo. Para hindi kwan. Yan yung sili namin.
Gadubungan na ni.
Oh, yan lang ang nag-iisang sili sa bahay. Pwedeng panigang yan. Sarap yan sa isahog sa sinigang na bangus. Pwede. Wow. Yan ang aming mga halaman. Orchids ni Mamang. Kaganda oh. Nagblubloom na sila ngayon. Yan, papasok ulit ako sa work. Ayan, nagbibiyahe ako tuwing umaga. Uwi naman sa hapon, mga ganon. You know. Or din. Sayang din ang kita, magtatrabaho sa umaga. Ayan, nakauwi na. Ang ganda ng orchids to. Violet na violet. Ubi, ay purple. Ganda ng orchids. Yan. Oh, yan ay tanim ko. Persimmon. Yan lang ang tumubo sa akin yan ay persimmon. I-replant ko doon sa bukid kapag may oras. Kapag may oras.
Nagkainara na ki di.
Parang gustong-gusto ng silong na tanim yan. Yan ay luya. Oh, sakto-sakto. May malunggay sa amin, no? Ang yayabong, oh. Ganda ng malunggay. Sarap ng malunggay. Ang healthy pa. Di ba, guys? Yes! Oh, yan! Oh, chicken! Chicken. Sarap itinola. Anong masarap luluto ng manok, guys? Tinola? Adobo? Chicken curry? Yan, oh. Naka-ready na kanina, oh. Ang daming laya, ay luya, malunggay kanina. Yan. Pumunta naman ulit tayo sa bukid. Anong tawag nyo dyan, guys? Hindi naman yan kalamansi. Malaki na, oh. Oh, tingnan nyo. Malaki na, malaki na. Hindi yan kalamansi. Tingnan natin kung ano yan. Siguro mga kiat, kiat, kiat siguro yan, guys. Oh, yan. Pupunta ko sa kalamansi farm namin. Tingnan ko kung maraming bunga. Pero maliliit pa yan. Maliliit pa at saka ang daming dahon-dahon ngayon. Kasi tawag nito, ang umuulan na, ang kaya green na green ang aming paligid. Diba? Yan, kalamansi. Ganda ng kalamansi, nakakawala siya ng stress. Ang kulay, green na green. Sarap sa mata tingnan. Lalong-lalo na kapag maraming bunga, ganun na yung kamote namin, no? Siguro magbubungkal ako next time, magluluto siguro ako nito.
Yan. Magluluto siya. Ano kaya masarap na luto? Kamuting kahoy. Ay, bibingka. Ang tawag nun? Cassava cake. Yan. Kalamansing dami. Oh, maliliit lang na bunga. Yan ay kamyas. Kamyas yan. Malapit nang mamunga siguro after 5 years siguro. Ay, 5 years? 4 years. Yan. Liwanag up. Ano yan? Ay, agua di Madre de agua. Yan ay magandang ipakain sa mga alagang hayop. Katumbas niyan ay feeds. Magandang ipakain sa kambing, manok, at saka sa mga baka. Kapag may kambing, yan oh, kambing namin nilagay dyan sa bahay para kapag uulan, hindi maulanan.
Ignorante nga mga
Nag-smile lang yung kambing. <laughs> Yan oh, ang cute ng anak niya. Nagdidede. Malaki na oh. Nakatali ata. Tinali ni mamang para hindi kakain ng mga halaman niya yan. O, kikat niya daw para lumago daw. O, tapos ipapatubo ulit. Intugkel na ni Inang. Datan, tugkelan. Mitas yun. Yan, mamitas ulit tayo. And yeah, yan ay for today's video, guys. Thanks for watching. Ano, iluluto natin. Iluluto natin. Pitas-pitas lang ng sili. And then, tutuno-tuno. Yan, naglalaro, oh. Sasayaw daw siya. <laughs> Ay, nako. Si kuya. Yun, naglalaro. Ganda na ng pan, oh. Si mama. Oh, yan. Tuno, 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 tuno. Pag may time. Isawsaw yan sa bagoong.
Okay, shout out po nga pala dito tayo sa Bike Team, Bebang Arts, Glenn Nature Lover, Mercy Caraga, Neneng Yam, 453, and thank you sa lahat ng mga nanonood. And see you again. Please like, share, and subscribe sa mga new followers dyan. Huwag kalimutan kalimbangin ang kampana. Bye-bye! See you guys sa next video.